Batas sa Career Progression ng mga Guro, tagumpay para sa mga mag-aaral ayon kay Representative Yedda Marie Romualdez. Itinuring ni Tingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez na tagumpay para sa mga Filipino learners ang pagpirma ni Pangulong Marcos sa Career Progression System for Public School Teachers and School Leaders Act. Layo ng batas na magtatag ng kompetensya-based promotions at patas na aumento sa sahod ng mga guro. Nililikha nito ang mga bagong posisyon na magbibigay ng mas malinaw na career pathway at kahanay sa school administration track. Binigyang diin ng mga kinatawan ng Tingog sina Yedda Marie Romualdez, Andrew Julian Romualdez at Jude Acidre na ang batas ay magpapatibay sa dignidad ng mga guro, magpapalakas ng kalidad ng edukasyon at magbibigay ng patas, merit-based advancement para sa mga guro sa pampublikong paaralan.